So ngayon po mga kapatid, at nandito po tayo sa loob ng Robinson ngayon po mga kapatid. Kung saan rin po yung mga nakadisplay rin po yun dito mga kapatid, yung mga imahe rin po ni Cristo rin po mga kapatid. Ito mismo sa Tanza rin po, sa Robinson rin po mga kapatid. At hindi ko ma-expect na pwede rin pala may ano rin po dito yung tawag dito. May display rin po sila yung mga imahe rin po mga kapatid. Ayan rin po mga imahe rin po nila. Na ano po yan. Dito po yan sa Tanza rin po mga kapatid. Dito sa Robinson rin po yan mga kapatid. Ito maganda rin po. Ito si Maria Magdalena rin po ito yata mga kapatid. Ang paghabilin ni Jesus sa kanyang ina at alagad na minamahal. Nakatayo sa tabi ng krus ni Jesus ang kanyang mahal na ina si Juan at Maria Magdalena. Nang makita ni Jesus ang kanyang ina at minamahal na alagad na si Juan, kanyang sinasabi, "Ginang, narito ang kanyang anak." At sinabi naman niya sa alagad, "Narito ang iyong ina." Ito mga kapatid, si Jesus. Ah, ang dami yan.